Hello mga kapatid, magandang hapon po. Dito na po ako, medyo okay na po ako. Wala na po yung lagnat ko, wala na din yung aking ubo, no? Konti na lang. So, kagabi po ay nag-live ako at hindi ko po naisama ang aking YouTube channel sapagkat uh, nilalagnat pa po ako noon, no? So, ngayon po ay okay na, kaya po ako ay maghahandog na lang sa inyo ng isang vlog na tila uh, kayo man ay naiinis, no? Uh, dito po sa pangyayari kay uh, Sara Duterte at kay uh, Senator uh, Risa Hontiveros. Alam niyo po, uh, sa panahon ngayon, uso na po ang bastusan. Ayaw po ng gobyerno ng matitino. Gusto po nila bastusan, no? Kaya wala pong kapupuntahan ng ating bansa dahil naglilitawan na po ang mga bastos. Si Sandro Marcos, si Sara Duterte, na mga bastos sa kanilang mga kasamahan. Alam niyo, tagal-tagal ng senador ni Senador Risa Hontiveros eh, di ba? Ilang term na si Senadora Hontiveros, pero ngayon lang siya naka-encounter ng bastusan, no? Bastusan blues sa gobyerno, no? Kung gusto talaga ni Sara Duterte na siya'y kilalaning Vice President, ilagay niya sa tama ang kanyang sarili. Wala eh. Sinundan niya ang yapak ng kanyang ama. No? Naging pera-pera, naging mukhang pera, naging mukhang confidential fund. Hindi lang po ito. Sabi nga ni Senadora, hindi namin kailangan ng respeto mo. Ang hinahanap lang namin yung accountability mo. Eh, wag na po tayo magtaka doon. Kung hindi yan magbigay ng accountability niya sa mga nilulustay niyang pera, bakit? Eh, yung tatay niya nga nagtapos at nagtapos ng pagka-presidente. Hindi nagpakita ng S A L N. Mandurugas talaga. Pamilya Mandurugas sila. Kaya wala po tayong, wala po tayong magagawa dyan kundi ang pagkaisahan na lang. No? Pagkaisahan na lang niya mga ganyang klase ng tao. Pati yan si Sandro, na napakabata pa, ay talagang ipinakikita na ang pagiging usbaw, no? Malamang masahol pa sa tatay niya yan. Malamang pinangarap niyan lampasan pa ang nagawa ng kanyang lolo, no? Kasi ngayon pa lang, hudas na rin eh, di ba? At si Liza, kaya pala dumila-dila yan.
Noong inauguration ng asawa ni Marcos. Eh kasi yun po ay pahiwatig na nagawa nila ang pandaraya, no? Totoo naman po eh. At kaya naman po talagang tayo, eh, hindi na kailangan magpatumpik-tumpik sa pagkakataong ito. Gawin na po ang dapat gawin para yung mga ganyang klase ng tao ay nawawala dito sa bansang Pilipinas, no? Akalain nyo, itong si, uh, sino itong kasama ni Maharlika? Na si, si Chong, no? Si Glenn Chong. Isa pa tong mga hudas na to. Kunyari, nagbubulgar sila ng katotohanan, pero may iba silang ginugusto, no? Malamang kinausap na si, si, si Attorney Leni Robredo nitong si Gloria. Malamang kinausap na nila ito, no? Kaya ibinubul ni Duterte at ni Gloria. Kaya siguro ito eh ano, ito eh uh, inilalantad na ng mga alipores niyang mga fake news maker dati at mga mandaraya sa Comelec. Itong si Glenn Chong, di ba? Naalala niyo po yan? Itong si Maharlika, kung kaninong, kung kaninong ano yan, tuta, di ba? Si Glenn Chong, alam niyo rin kung kaninong tuta. Bakit kailangan nila ngayon ibulgar na si Attorney Leni ang panalo? Bakit? Kasi hindi na nila mapatalsik si Marcos para palitan ni Sara Duterte. Eh, ang gusto siguro ng mga to, kinausap siguro para makipagkaisa sa kanila si Attorney Leni. Ay nako, malabong mangyari. No? Tao na lang po ang kikilos. At isa pa, no? Itong si uh, Lala Sotto. Siya pala eh merong rape threat. Rape threat. Eh bakit ba hindi siya gagawa ng ganyang threat? Eh kung may naaalala ang mga tao na kawalang hiya na ginawa ng ama at ng tiyuhin. Eh ganun din siguro, sabi nga, kung anong inutang ng ama, siyang pagbabayaran ng anak. O di ba? So, kasalanan nila yan. Umuupo sila sa isang ahensya na hindi pala nila kayang panindigan ang kanilang pagdidesisyon. Wala silang sariling disposisyon, wala silang sariling desisyon. Naniniwala sila sa mga hearsay-hearsay. Sino bang unang nakapo na dito kay Ayon at saka kay Vice Ganda? Di ba itong si Labador? Itong si Rendon Labador? Di ba yun lang naman yung kinuyog din ng tao dahil lahat ay napupuna, lahat ay napapansin? Ganun po, ganun po kawalang hiya ang mga magkakakulay, no? Kaya si Vice Ganda at si Ayon ay pinag-initan ni Lala. Da, Dahil kalaban ito ng kanyang ama sa uh, sa show, sa television show, di ba? Kanyang ama sa I T, ang tiyuhin niya nasa I T. Pagkatapos, napunta sila sa T V five. Ang pumalit sa Channel seven, eh ang Showtime. Napakadali lang po, one plus one lang po talaga yung mga pangyayari kung bakit namimersonal. Ngayon, natatakot sila sa mga threat-threat ko, no? Iti-threat ba sila kung nasa tama sila? Iba na po ngayon ang takbo, mga kapatid. Lumalaban na po ang taong bayan. Kaya hindi na po tayo dapat talagang magpatumpik-tumpik. Magkaisa na po sa twenty-one, no? Tayo po'y nananawagan na sana ay makiisa na ang lahat ng ating mamamayang Pilipino na naririto sa Pilipinas para tuldukan na lahat ng kahayupan ng mga nakaupo at ng mga nakapaligid sa kanila. Yan lang naman talaga nagpapagulo sa atin eh. Kung tayo naman po ay, kung matino naman po ang nakaupo sa ating gobyerno, tayo po ba'y maririnig ninyo na mag-iingay? Siyempre, hindi. Ano po? Siyempre po, lahat ng klase ng pag-ingay gagawin natin. Kapag ganyan ang ganyan ang umuupo sa ating gobyerno. Mapanlinlang, may hawak ng fake news, may hawak ng mga trolls, mga sinungaling, mga magnanakaw, mga mapang-api, mga namimersonal, lahat na lang mamamatay tao, lahat na lang nasa kanila na. Kaya mga kapatid, dapat magkaisa na tayo. Yung nasa malalayo, kung gusto pong makatulong, tulong na lang po kayo, support na lang po kayo kahit sa pagkain, kahit sa pamasahe ng mga gustong uh, pumunta, no po. Uh, kasi po, ang problema pong number one ng ating mga mamamayan, kaya hindi sila makasama, kahit gustong-gusto na nila ipaglaban ang ating bansa at ang karapatan nila, ay dahil wala pong pamasahe. Instead po na ang pamasahe nila ay ibibili na lang nila ng pagkain sa hirap po ng buhay dito sa Pilipinas. Kaya sana po, tulong-tulong na lang po tayo mga kapatid. Kami po ay meron ding gagawing uh, rally sa eighteen. Ako po ay nandoon at ako po ang magko-cover ng gagawin pong uh, paglusob uh, namin. No? <laughs> Pagpunta namin, pagmamarcha namin papuntang Chinese Embassy. No po? Yan po. Hindi po paglusob na away. Bagkus isisigaw lang namin ang ating karapatan sapagkat tayo ang tunay na may-ari ng ating West Philippine Sea. No po? Yan po ay aking uh, uh, gagampanan. Sasama po ako dyan, kami nila Kuya Waldy Carbonell. And then sa twenty-one po, meron po ulit. Kaya po ako ay nagpapalakas ng husto. Dahil po talagang ito po ay masasabi kong laban. Sapagkat kung kailangan doon na matulog, doon na matulog.
At ang amin lang po talagang problema ay yung aming mga uh, gagamitin for expenses po sa pagkain dahil marami po ang gustong sumama kaya lang talagang hirap na hirap. Kung ako lang po, hindi ko na po kailangan. Kaya ko pong mag-provide ng para sa aking sarili. At talaga naman pong ang aking hinahangad ay laban. Para ipaglaban ang ating bansa, para ipaglaban ang ating kapwa Pilipino, para ipaglaban ang mga walang boses. Yan po ang aking hinahangad. Kung kaya, kung ako lang po, hindi po problema. Kaya lang po talagang napakahirap po ng kumikilos nang wala tayong pera. Kaya po sila nakakakilos kasi yung mga kinukuhang confidential fund ni Sara Duterte, diyan nila dinadala sa mga fake news maker, sa mga trolls na lumulusob sa atin kapag tayo nagba-vlog, tayo nagla-live, ano, sa ating mga posting, binabalahura, minumura, lahat na lang tinatanggap natin. At pero sabi ko nga po, marunong ang Diyos. Kailangan nating ipunin ang lahat ng kanilang pagkakasala, saka natin ito lalabanan. Maraming salamat mga kapatid. At kung kayo naman po ay medyo nakakaluwag, sana po uh, i-comment ko po dito ang, ang inyo pong pwedeng uh, pagpadala ng inyong kaunting tulong, kung magkano lang po ang inyong kaya, para naman po meron kaming pang-arkila ng sasakyan ng aking mga kasama at saka po pambili ng mga makakain o maiinom. Baka po abutin kami ng gabi, doon na kami matulog habang naghihintay. At uh, yan po lamang ang aking mahihiling sa inyo na mga nasa abroad na uh, hindi po ito kalakihan. Once a day lang po ito or twice a, uh, two days lang po ito magaganap. Kaya yun lang po ang aming hiniling. Hindi po kami uh, humihingi ng tulong basta-basta kung hindi po napaka-importanteng laban. Marami pong salamat mga kapatid. Sana po maunawaan ninyo ang sitwasyon natin. Ako po bilang si Aling Marie ay wala ring tagapaghanap buhay, bagkus ako lang pong mag-isang kumikilos at dumidiskarte para sa aming mag-ina. So, nag-aaral pa po ang anak ko, kaya gustuhin ko man po na makapagpaluwag sa mga ganitong uh, sa mga ganitong uh, panahon ng pakikipaglaban ay wala din po akong mailabas, no po. So ako po ay naninikluhod sa inyo. Sana po ay tulungan niyo po kami.